Hello, magandang umaga po mga ka-adventurer. Uh, kagabi mga ka-adventurer, nilagay natin itong lambat natin. Uh, ito yung nangahuli mga ka-adventurer. Oh. Ito mga ka-adventurer. Um, isang klase lang isda yung huli natin mga ka-adventurer. Ito yung tinatawag na hito. Uh, simukha lang to ng isda ng tabang pero sa dagat to mga ka-adventurer. Ito, mga huli natin. Uh, gawin natin sa video ito mga ka-adventurer. Um, lutuin natin tong isdang huli natin na hito. Um, yung pagkaluto natin yung larang. Ito, abangan nyo to mga ka-adventurer, huwag kayong aalis para makita nyo din paano natin lutuin tong hito na huli natin. Um, ito mga ka-adventurer, uh, sa pagtanggal dito sa lambat mga ka-adventurer, dapat gamitan natin ng nail cutter. Kasi yung tinik nito mga ka-adventurer, marami nang na tamaan ng tinik dito. Uh, dinala sa hospital kasi masyadong mapoison yung tinik niya. Kaya bago natin ihiwalay sa lambat, dapat baliin natin yung uh, tinik niya gamit nitong nail cutter. Ingat lang tayo dito mga ka-adventurer.
Wow, ito.
Oh, ito. Yung guys, hi sa vlog na to, rin. Pa, ito bang rin? Hi sa vlog, bari dire. Uh, makita ka. Hi mga ka-adventurer.
Dagko ano ito ano?
Hmm, ko na ito ay.
Kato dito sa tuburan. Kuang grabador. Tulo, pili. Wala na kadagko ah.
Una ni kadako agapon?
Ini may.
Agagmay.
Gabi ini.
Hmm.
Oh, ano? Ano na
Oh, alarangon ko ni siya.
Nirangon sa parang
Kanang murag gisahon siya ba niya na si sabaw. Mura siya tinuwa pero giagi sa gisa niya na daghang tama, kamatis. Napo kay bunga diyang mga kuan? Iba.
oh, sa ay ano rin? Dagan.
Nailan ore?
Ito mga ka-adventurer. Kumakayan. Dapat sa pagtanggal nito mga ka-adventurer, maingat talaga tayo sa ano tinik dito kasi masyadong poisoning. Uh, kagabi mga ka-adventurer, nung nanglambat ako, hindi nyo na nakita kasi uh, yung GoPro natin na sira na yung GoPro natin mga ka-adventurer, kaya hindi natin na ano hindi natin na video yung pagpanghuli ko ng pagpanglambat ko kagabi. Ito mga ka-adventurer, masyadong madulas yung uh, katawan ng isdang ito mga ka-adventurer. Kaya ingat lang tayo sa paghawak, baka madulas tapos mapunta sa tinik yung kamay natin ako. Disgrasya pa mga ka-adventurer. So tapos ko na na hiwalay sa lambat yung lahat ng huli nating hito mga ka-adventurer. Takpan muna natin ng dahon ng saging. Kasi maraming langaw mga ka-adventurer. Kuha pa tayo ng tubig para panglinis dito.
Mga ka-adventurer, linisin na natin to. Uh, tanggalan natin ang bituka mga ka-adventurer, tapos yung uh, dulas ng katawan niya tanggalin natin para hindi siya masyado malangsa.
Medical doctor sa kinagihimo sa Life Extension Clinic Foundation U S A. Ang Life Extension Vitamin D three mahimong imnon sa mga bata, mga buntis, mga babae nga nagpa-breastfeed o mahimo sa mga idungan sa ilang maintenance medication. Alang sa inyong mga pangutana, tawag o text sa zero nine four nine, six six seven, eight seven.
Mga ka-adventurer, ready na to para luto mga ka-adventurer. Takpan muna natin mga ka-adventurer para hindi dapuan ng mga langaw. Habang magpreparar tayo sa ano natin, apoy at saka yung gamit natin pang pangluto dito.
Tagal ko sa una nga. Pangin na ito nga. Una pa.
So, mukbang ako.
Matay di mo dito.
Mandi.
Lagi ko mo sabay rin nana. Ari man. Ay ganiha. Di pa mga alas sais. Ang ganiha ko tagbator kan pa.
Ah, mo to ako kita. Ikasuli.
Sibo ito gamay pa sa tabi. Hangin. Kaya magdal kaya tabi. Bispikas na naman.
Gumot na kayo. Larang na kay gumot.
Sarap na po.
Dami na. Tawag ka.
Mura naglarang sa carbon.
Ah. Nagsudan bu. Dukot to.
Ito yung kanin namin mga ka-adventurer, sunog. Kainan na mga ka-adventurer.
Ano ka
Ito mga ka-adventurer, ah, patapos na po kami kumain mga ka-adventurer. Bye-bye na, I love you all. Sana man enjoy kayo ng video ito. Sa hindi pa nakapag-subscribe ng channel natin, sana mag-subscribe na po kayo para makatulong din kayo sa amin. D J, shout out D J.
Shout out. Shout out sa tanang mga vlogger.
Ah, bye-bye na mga ka-adventurer. I love you all.
Minum ni Bogs.